Matagal na.
Oh my gulay. Ito ang medyo mahirap. Ito ang medyo mahirap. Alam niyo kung bakit? Mami, di ba, naka-recover na kayo, di ba, since 3 years. Ito si Mami, may nakalagay na compression fracture. Compression fracture of L2 with marrow edema. Retropulsion causing spinal canal narrowing and crowding. Ngayon, ang gagawin natin dito, Mami, hindi kayo advisable sa bone cracking. Hindi kagaya ng ginawa ko sa kanya, left and right, atak, ganon. Sa likod, Ang sarap.
Ang sarap.
Ang sarap kasi wala kayong compression fracture. Ito may compression fracture, hindi kayo uubra sa ganong ano. Oo, mami. Ang gagawin natin sa inyo, dadayain natin, haplos lang ng pagmamahal, tapos konting adjustment. May sumasakit pa ba sa joint nyo? Ibang joint? Alin?
Nararamdaman ko ngayon, Parang pag matagal na ko po nakatayo, parang ano, yung
Ano po? Humahapit yung balakang nyo?
Oo, parang
Mami, ito kasi oh. Hindi kayo pwede sa, hindi kasi siya pwede sa ano, hindi kayo pwede sa prolonged sitting, yung mahabang upuan.
Nangangawit.
Oo, tapos anak, ang ramdam ko na dito sa mga paa ko, parang neuropathy na dahil parang,
Yes po. Ang tawag dyan yung parang numbness.
Parang nagdidikit-dikit na yung mga ugat na maliliit.
Hindi tayo ano eh. Mami, magbabitamins lang kayo sa nerve. Meron traumatic, post-traumatic o osteoporotic.
Advice nila dyan noon, i-opera ako.
Opo, hindi kayo pwede talaga eh. Ang ba, tingnan nyo ah, basahin ko lang yung presyo niya ah. Basahin ko. Okay, compression fracture of L2 with marrow edema and retropulsion causing spinal canal narrowing and crowding. Ito pa mas matitindi. Of cauda equina roots as well as mild encroachment of L1, L2 neural canals bilateral. This is probably post-traumatic or osteoporotic. Okay, grade 1 anterolisthesis, L4 over L5. Doble-doble yung tama ni Mami, eh, hindi talaga pwede. Subtle retrolisthesis, L3 over L5, desiccated L3, L4, L4, L5, disc, multi-level spondylosis, most severe L4, L5, edema with hypertrophic L4, L5 to the left, facet joint with adjacent tiny fluid collection, cyst likely inflammatory degenerative. Mami, talagang hindi talaga pwede siyang i-squeeze eh. Meron kayo spondylolisthesis, retrolisthesis, disc desiccation, compression fracture. Mapapahama kayo pag pinakialaman yung balakang nyo. Ang gagawin natin dyan, haplos lang ng pagmamahal. Tapos dito, ayan, pwedeng ma-adjust yan sa balakang nyo, ay yung sa hips nyo. Pero dito sa balakang, hindi siya advisable. Yung compression fracture na yan, pag ganito yung tsura ng compression fracture. Ayan.
Sa L2 nyo, yan ang ibig sabihin, no? Nag-crack na kasi nga may osteoporotic. Osteoporotic, osteoporosis.
Ito siya.
Ito yan, mami. Compression fracture. Nagko-collapse na yung vertebral body. Yan ang ibig sabihin ng compression fracture. Ngayon, hindi talaga advisable. Mami, I'm sorry to say, pero dadayain lang natin yung ano. Hindi natin maa-address yung, na-address pa yun yung mga grade 1 spondylolisthesis, mga anterior listhesis, na-address pa yan. Pero kung meron kang compression fracture, mahihirapan yung mag-a-adjust. Ang kailangan talaga niyan, lalagyan kayo ng brace na niyan kasi nagko-collapse na yung tinatawag nating vertebral body. Gaya ng sinabi sa inyo nung nagpa-hospital kayo. Anong sabi sa inyo sa ospital?
Ayun nga, ano, puro ano, operation.
Puro operation. Ngayon, talagang dun kayo nararapat. Kaya ngayon, buti nga, sa loob ng 3 taon, kahit papano, nakakaupo na kayo, hindi lang kayo pwede sa matagalan. Kasi habang tumatagal ang pag-upo nyo, nakukompress yung ano.
Buti ngayon, medyo nakakalakad na ako ng medyo malayo-layo. Pero nung that year, pag humakbang ako ng isang metro,
Hindi kakayanin kasi nga nagko-collapse yung ano mo eh.
Nangangalay.
Nagko-collapse yung ano.
Hindi na ako maka...
Mami, hindi ko pwede talaga. Baka mamaya bumalik tayo sa ganun.
Oo.
Oh, dadayain ko lang to, haplusin ko lang yung likod nyo. Ito, sa upper, pwede kong mag-focus-focus yan.
Okay lang, anak, okay.
Pero dito, magmula L1 niya hanggang L5, medyo ano talaga, medyo hindi talaga, ay medyo hindi talaga pwedeng pakialaman ng bone cracking or bone setting. Magka-collapse yung vertebral body nyo. May compression fracture, pag ginanon mo yan, pagtunog nun, hindi kagaya nung sa kanya, na ginanon-ganon ko, hatakin ko pa, walang problema. Masarap ang kalalabasan. Pero pag ikaw, ginanyan ka ng kahit sino, ng walang knowledge about sa ganito, tapos.